Masikip sila dito sa kainan sa unahan. Gawa po ng isang masayang araw po. Ito ang ating mga palakihing panlitsyon. Inihahanda po natin ang pampasko at bagong taon. So ito po yung seventy-six heads. Masikip sila dito sa kainan sa unahan. Gawa po ng halos singkwenta ang magkakasya rito. Kaya naglagay po ng isang eight foot na stainless dun sa kabilang side para po may additional na pakainan. Marami na po yung mahigit twenty ang timbang dito. Ang pinakamaliit siguro ay nasa eighteen. Ito po yung mga singkwenta naman na two weeks na po nating naiwalay. Ang pinakamaliit po dito ay lampas na rin ng fifteen kilos. Marami na rin po yung mga twenty to twenty-five sa kanila. Kaya pagdating po ng Pasko Bagong Taon ay marami na tayong pwedeng kunin sa ating mga alagang ito. Ito naman po yung twenty-seven heads na kasalukuyan nating kinukunan. Marami na po yung nagte thirty plus dito hanggang forty kilos. Kaya ito po muna ang ating dadalhin bago magpasko at bagong taon. Kung kasunod na kulungan, ito naman ang ating thirty-five heads na may kasama nga lang isang bansot. So karamihan po sa mga ito ay lampas na rin twenty kilos. Maliban lang po dun sa bansot, ayun, nag-iisa po siyang maliit na ayan, kita nyo naman po, palaban sa pagkain. Marami na po ang twenty-five kilos up sa mga ito. Ang pinakamaliit po ay nasa mga twenty maliban po dun sa bansot. Ayun po siya. Babae po yan. So itatabi po natin, palalakihin hanggang six months bago po isama sa mga litsunin. Pero sa mga ito po, ay pipili tayo ng mga magaganda ang forma, malalaki ang katawan, uh, para po gagamitin naman nating breeder. So yan po ang ating mga palakihing panlitsyon at pagpipilian po natin ng ating mga breeder ng, para po sa future endeavors ng four A Animal Farm. Kasi po yung ating twenty-two ay twenty-one na lang po pala yon na nasa consolidated pen.
May mga kandidato na pong for out sa mga yon. Sa ngayon po, may dalawa na kaming identified na hindi maganda ang nagiging performance na, kaya po aalisin na namin ang mga yon. Hindi po maganda yung nagiging quality ng biik nila at yung isa naman po ay mahinang makabuhay. Lima po ang kanyang inianak, tatlo yung namatay kaagad. Pagkatapos po, bali yung tatlo pong yon, sunod-sunod pong namatay. Yung dalawa po ay kanyang nadaganan. Kaya aalisin na po natin yon. Meron naman po tayong mga replacement gilts na inihahanda rin na nag-aana ka na nga, yung pong nasa sampalok. So yung mga yun po ay malalaki ang forma, kaya pwede nating isama kay Mario. So yan po ang ating mga palakihin dito sa four A Animal Farm. Yan po yung sinasabi ko stainless na idinagdag dito sa gilid para po may added feeding space sila, hindi masyadong bugbugan pag nagpapakain. Yan po, labindalawang timba ang ibinigay. Halos masaid na po. So, ngayon pong meron tayong iba pang source ng soya, mapapabilis po ang pagdadagdag namin ng pagpapakain sa mga ito at mas mapapabilis po natin ang kanilang paglaki. Kasi po yung naging bigay namin itong huling linggo ay medyo tipid. Gawa po ng nabitin nga tayo sa pagkuha ng soya sa Laguna. Hindi po namin nagustuhan yung quality nung ibinigay sa atin doon. Gawa po ng maasim ang amoy. Yun pong mga inahin ay tinatanggap siya, pero ito pong ating mga palakihin ay tumukod po ang kain. So parang tumumal na rin po yun kasi hindi kami makapagdagdag. Kaya po importante na mo-monitor ninyo ang lakas ng kain ng inyong mga alaga para po sa mga adjustments. So yan po. Uli, ito yung ating mga seventy-six na grupo. So baka po ito ang available ng Pasko at yung fifty naman po dun sa tawid ang mga pangbagong taon. Maya-maya po, pasok ako para makita nyo ng mas malapitan. Tuloy ko lang po ang pagkuha sa ating mga palakihing panlitsyon. Ito po yung grupo ng fifty heads na ihahabol po natin ng pambagong taon.
Ayan po, maliliksi. Nakarinig ng ingay, takbuhan po. Iniwan muna yung kanilang kainan. Ito po sa kabilang side. Hindi naman po lumayo, ayan lang sila. Babalikan niyan po ang kainan. Itong kabilang side naman po, ang ating seventy-sixers. Ayan po sila. Busy-busy sa pagkain. Lapit po ako sa may kainan para makita natin na mas malapitan. Ayan po ang ating seventy-six heads. Busy-busy sa kanilang pagkain. At yun nga po, nabanggit ko na nakakuha ulit tayo ng ibang source ng soya. Yun po dati nating kinukunan sa Florida ay nagbigay uli ng sapal. Kaya po makakapagdagdag na kami ng pakain. Dalawa na po ang ating source na mapagkukunan ng sapal ng soya. Yan po, unti-unti nang bumabalik. Uubusin po nila yan. Ito naman po ating malalaki na, lapitan lang natin. Takbo uli. <laughs> Ah, ito naman po yung ating malalaki na. Ito po yung kasalukuyan nating kinukunan. twenty-seven heads na lang po ito. Pero ito po, karamihan ay nasa thirty up na ang timbang. At yung nasa dulo po ay hindi na rin nalalayo. Yung thirty-five heads po natin, karamihan sa mga yon ay twenty-five na rin po pataas. Kaya po yan, one hundred eighty-six po yata yung kwenta ko sa mga alaga natin ito. Nasa fifteen po yung aming napiling gagawing dumalaga. Pipilian pa po namin uli yon. So kung mabawasan man po ang one hundred eighty-six na ito, nasa mga fifteen heads lang po ang aming i- babawas. Kasi po, hinigpitan na natin ang criteria ng pagpili ng ating mga gagawing breeder para po mas maging productive tayo sa ating uh, susunod na mga breeding endeavors. Mas marami na po hopefully ang ilalabas at mas malalaki ang mga biik na ating ipoproduce dahil po pipiliin na natin ng maayos ang ating mga breeder. Nung nakaraan po kasi, wala nang maraming selection. Gawa nga po ng nagpilit tayo na makabangon galing po dun sa tama na sa atin ng A S F last year. Kaya po basta babae, itinira na namin muna. Sabi nga po ni Ka-Farmer sa akin, importante aanak. So yung mga itinira po natin yon, may mga pipilian din tayo doon. Kung natatandaan niyo po si Puti Anchan, siya lang po ang hindi umanak doon sa thirty plus na itinira natin. Kaya po si Puti Anchan, hinihintay kong umanak hanggang March. Pag hindi po siya umanak, ay out na siya. Silipin na po, na po natin ang mga bagong breeder na nasa Sampaloc. Ito po ang ating huling set ng mga dumalaga dito po sa Sampaloc Pen. Ito po ay isang Pampanga native, lima po ang kanyang anak. Yan po ang kanyang mga biik. Ito po ay anak nung ating isang Q B Crossberg naman. Walo po ito. Siyam po silang ipinanganak. Namatay po, patay po yung isa nung lumabas. Kaya walo po yung natira. At ito naman po ang ating boar dito sa ating Sampaloc Pen, si Mister Third. Ma Third? Hmm? Ma Third? Higa din ikaw. So ayan po si Mister Third. Maamo naman sa pakamot-kamot. So ito po yung Mama Pig. Yung ating Q B, Crossberg, na mama po ng mga biik na ito. Third, ikot muna ako ha. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Ito naman po, yung ating Q B Crossberg na hindi ako sure kung talagang buntis dahil wala pa pong development ang kanyang mga dede, pero ang laki po ng katawan.
Ito po yung isa na malapit na ring umanak. Ah, pinakita ko po noon, dalawa sila na ganyan po, na lumalaglag na po ang kanyang bulba. Indication po yan na aanak na po. Ito pa po yung isang mulefoot na Q B Crossberg at may isa pa po tayong mulefoot dito. Yung mga biik po, may mga lumabas ding mulefoot. Dahil nga po may lahi ng mulefoot, yung kanilang mga nanay, ito pong hindi mulefoot na nanay, ay malamang po ay anak din ni mulefoot na dati nating boar dito po sa ating, uh, dati po ay ito ang first breeding pen. Ngayon pong umikot tayo ay third breeding pen na siya. Ito po yung pinakahuling umanak. Yan po, lima yung kanyang biik. Nagsusurvive pa naman po lahat. Okay pa naman po ako sa lima. First parity pa lang naman nila. Pero yun nga po, ang goal natin ay maka eight to nine na tayo sa mga susunod na anakan. Kaya nga po pipiliin na natin na yung mga ganyan po ang forma, mahaba ang katawan at medyo malapad ang ating mga ititira. Ito pong mga ito ay magkapatid sa uh, nabuo. Ang nanay po nila ay isang Q B na mulefoot at ang tatay po ay isang pure na Berkshire. Galing po natin yan sa Tayabas, Lucena area sa mga Quezon Black Boys. So anim po yung kinuha natin doon. Namatay nga yung isa at si Kuba po yung panlima na tinetesting natin kahit na po alam nating may deformity. Kasi sayang naman po yung kanyang bloodline kung makakapag-anak naman siya dito. So ito po yung pinakaunang umanak. Andun po sa dulo yung kanyang mga biik nakatago. Hindi ko po malalapitan doon sa sulok. Doon po siya umanak. So ito po yung ating pinakaunang umanak na area. Tapos po, lumilipat siya doon. Eh? Kamot, kamot, kamot. Kamot, kamot, kamot. Itong mga ating crosses po, Q B Cross Berkshire, dahil nahawak-hawakan namin ng mga biik pa, ay maamo. Pero yung mga kasamahan po nila dito, hindi masyadong nagpapahawak pa rin. So ito po yung unang umanak na Q B Crossberg. Papadede na. Yan po siya.
Third, kasama ka ng gugulo eh. Nandito na nga ako, nakigulo ka pa eh. Ha? So yan po. Dahil ano, malaking malaki po ang kanyang mga biik. Third, huy! Huwag ka na ngangain ng shorts. Ha, third? So yan po, compared dun sa anak ng ating pure na Pampanga native, mas maliit po ang mga anak. Ito po ay matanda lang ng dalawang araw compared po sa mga ito. Yan po yung ating mga Pampanga native, ang nanay. Two days lang po ang diferensya sa mga ito. Na on the third day po ay gumagala na. So yan naman po ang ating update dito sa ating pinakahuling breeding pen. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.